Ayan, namasura na naman si Batang Gala, oh. Sige, ya, tigidig, tigidig. One more time, Dana.
Mommy.
Oh, ya, tigidig, tigidig, tigidig.
Mommy. Mommy.
Ang dami dito, oh. Mga oven,
Mommy.
Microwave, washing machine, sofa,
Mommy. Mommy.
Luggage.
Mommy.
Ano pa ba? May ref pa diyang maliit kahapon eh. Kinuha na yata. Wala na yung ref. Dami oh, sopa. Tsaka ito. Ang dami talaga dito. Eh, saan mo yan dalhin, love? Yung bike mo, love, oh. <laughs> Ito, yan yung mga upuan din, oh. Mga bed. Stroller. Ang dami dito, guys. Wala na nga yung ref. May ref dito kahapon eh. Maliit, pang kwarto. Kinuha na yata. Mga pang-office na upuan. Ang dami dito talaga sa aming apartment. Bongga yung mga makukuha mo dito.